So what's up mga kabady, for today's video maghanda sa itong mga palibot rebels na palibot rebels kung unsay nasa mga palibot mga kabady. Tara, let's go mga kabady, samahan niyo ako at nandito na ako sa palibot namin. At nakita ko ang isang tao nandito. Sino kaya to mga kabady? Ito kaya isang tao. <laughs> Yan mga kabady, yung nasa palibot namin mga kabady. Oh. Ito po yung nasa palibot ng mga kabady. Yun, hindi ako tumabang dito to mga kabady. Yan lang, oh, gumawa yan. Ang gumawa nito mga kabady. Ito, yun. Yan ang nasa palibot namin mga kabady. Mga ano, mga gulay mga kabady. Mga gulay mga kabady. Yeah. At may mais pa mga kabady. Oh. Mga madagko kayo mga kabady, mga mais. Mga madagko. Dagkok dahon, gagmay punuan mga kabady. Ito po mga kabady, ito po ang gumagawa ng mga kabady. Oh. Balay-balay mga kabady. Pipino ata yan. Saan naman? Saan ko na? Pipino? Abo. Ito din mga kabady kay kuha din siya patula. Patutuya. Ayan mga kabady, patula. At saka ano, okra. Yan. Ha? Magdi boros no? Ano mga kabady yan. Ito po ang palibot ng mga kabady. Umuulan na mga kabady oh. Umuulan na mga kabady. Masama ang panahon. Tulad ko masama ang naw. <laughs> Huwag ka mong ganyan. Yan mga kabady. At may karga, kanggaro pa dito mga kabady oh. Yan. Ito po ang bumibili ng cellphone ko mga kabady. Yan. Itong cellphone na ginagamit ko, ito po ang bumibili. At ito po mga kabady oh. Hindi ata to bulos to mga kabady. Yan. Buros na dili. O dili no? Nawala man, murag na. So kani day mga kabady mo ni gitawag nilag upo. Ug sa Bisaya kay tambalyong. Yan oh. Yan. Balyong na kabady. So balhin pa ta diri mga kabady, daghan pa kay diri kay ulan naman kay kabady, ulan. Mabasa ato mga baka mabasa ating cellphone. Mahalin na ba to mga kabady? Mahalin mga 1 million to mga kabady ang cellphone ko. Pero dito mga kabady, may bunga ng upo mga kabady, oh. May bunga na. Ah, sa tinatawag na Bisaya, tambalyong yan. Yan oh, may bunga na mga kabady oh. Isa.
Ah, mahilig to umiinom to pa. Ay, pastilan. Yan, mga kabady, may talong dito, mga kabady. Marami itong mga gulay ito, mga kabady. At nandito at dito lang, mga kabady. Kasi umuulan na. Ah, hindi pala. Meron pala pa dito, pare, oh. Meron pa dito mga ano, dahon, sangig, mga tagsangig ato ni lamas atong iluto karon. Yan, mga kabady. At saka mga may pangsagol pa dito ng ano, mga kabady, oh. Pero walang bunga. Mga tinulang manok. Yan. At saka ano, saging. Ay, ipakita ko sa inyo kung yung apple ko, mga kabady. Malaki na. Ito, mga kabady, oh. Hello, nabasa na, mga kabady. Nabasa na. Yan ito, alaka. Stilan, nabasa na yan. Ito po yung apple ko, buddy. Yan. Apple ko yan. Laki na. Mga 2 taon na to pero ganito ang pagkalaki. So thank you for watching, mga kabady. Thank you. Maayong buntag ninyo. Kami basa na.